At ito nga pala ang time na nagpunta ako ng bilihan ng uh, isda. Pero bago ako pumunta eh nadaan nga ako dito sa bilihan ng scooter. Kaya naman ito't binlog ko na ito. At syempre, saglit lang dahil sarado nga yung uh, store nila. Kaya naman umuwi na ako at hindi na ako nakapasok. At pagdating ko nga ng bahay eh talaga nga naman lintik ang pawis ko dyan mga boss at master. Dahil sa dami kong ang dala. Yung mga bag ko na yun ay punong-puno po ng isda at seafoods. At yung isang bag ko naman ay may ten kilos na rice mga boss na binili ko sa Wiwan. Kaya naman pagdating ko dyan eh pinaglalabas ko na lahat para malinis ko agad. At una ko nga inilabas itong mga seafoods na nabili ko. At baka nga bumaho dahil masyadong kulob sa aking bag. At inilabas ko din itong mga gulay na binili ko mga boss. At pagkatapos niyan ay syempre kaya lilinisin na natin yan. At dahil nga eh Saudi National Day ngayon kaya maraming promo tayong nabili mga master. Ito nga mga nabili kong isda na yan ay tigte ten real lang po yan. Una ko nga dyan ilalabas mga boss itong bangus na six pieces na maliliit lang naman po. ten, basta ten real lang po yan ang isang uh, tumpok. Kumbaga tumpok-tumpok po kasi ang bilihan dito. Pero meron din per kilo yung malalaking klase po. At ito naman baka ay fifteen real. At ito naman nabili kong isda na malaki na to eh ten real lang po yan mga boss. Hindi ko alam kung anong klaseng isda ito eh. Basta ang pagkakaalam ko dito eh nakakain to kasi binebenta eh. I-comment naman kung, ala, kung kilala nyo siya. At sunod naman itong tilapia mga boss. ten real lang din po yan. Isang tumpok din po yan na tilapia. And that, et, eto na itong matambakang isda eh ten real lang din po yan. At bumili na rin ako ng manok na dalawang kilo. Eto boss, ayan. Mga ano lang yan. siyete, isang kilo. At i-shoutout ko lang tong si Madam Helen Turbana at si Boss Mark Gulayan. At yun lang mga boss, at meron na naman akong pang-ulam pang isang buwan. Ay sigurado aabutin pa isang buwan mahigit to dahil nga sa dami na ng nabili ko. Salamat!